So yan, magandang magandang araw sa inyo, mga kapatid. Nandito kami ng aking pamilya sa Costco. Kasama ko si Mami, Sophia, Taishan. So, dito kami namimili parate sa Costco ng mga gamit namin sa bahay. Sabi nila, mahal daw dito sa Costco kasi maramihan ang kinukuha namin dito. Na ano pa rin, mura pa rin para sa amin kasi nga ano, bumibili kami ng maramihan. Tapos matagal na namin nauubos, inaabot ng 2 hanggang 3 buwan yung mga pangangailangan namin. At dito na rin kami nagpapagasolina kada buwan. Yan, pinuputang ko na rin yung aking sasakyan dito. Costco! So, ayan, ang aking pamilya. Kumuha ng trolley. Si Sophia, gustong gusto nakasakay sa trolley. Kaya kailangan member ka dito bago ka makapasok makapamili. Pupunta kami dito sa Costco, mga kapatid. Ayun. Ito yung pangarap kong bilhin eh. Ayan. Sony! <laughs> December. Sa December na ko. O kaya ito Samsung. Oh. 85 inches. Laki, di ba? Mura lang siya eh. Pero kung ano mo sa Pilipinas, mas mahal siya sa Pilipinas kumpara dito sa UK. Ayan, mga TV. December yan, mga kapatid. <laughs> Kasi talaga pinag-iipunan ko eh. Mahirap yung basta-basta, you know. <laughs> Tuwa yung pamilya ko eh. Ayan, December, mga kapatid, talagang pinag-iipunan yan ni Kuya Fredo ninyo. Ayan, cellphone. Ayan, mura din dito. Mas mura dito, no? iPhone. Kung may pang-cash ka. <laughs> Ay, mga computer, mura din dito, mga kapatid. Mga high-end na computer. Laptop, ayan. Meron din sila mga jewelries, ayan. Ayan, oh. Ayan si Mami, gusto niyang bilhin yan, oh. Kasi tama-tama nga naman, panlamig. Mami. Ayan, syempre, pamilya ko, bahala sila. Basta ako magbabayad lang. Para sa pamilya, okay lang. Yes?
I'm a unicorn.
You are a unicorn. Look. <laughs> Yung ngiti.
I love you.
<laughs> Yung ngiti ni Mrs. eh. Kulit. Okay lang, syempre. Ah, Christmas na.
Wow.
Christmas na. Decoration.
Susunod na maglalabas na kami ng decoration.
I know, they're cute, aren't they?
Dito na rin kami mamimili ng pangregalo. Pero kailangan na sa eskwela yung mga bata. Christmas. <laughs>
And it's Donald Duck and it's Mickey Mouse. Whoa. And it says,
Mga Christmas decor.
Daddy, Daddy, look, it's glowy.
Yes!
And other glowy up there.
<laughs> Christmas decor. Mas pinaghahanda namin yung Pasko kaysa sa mga Halloween, mga kapatid. Dami mong gusto eh. What do you want for Christmas? The kitchen. Ito daw gusto ni Sophia sa kitchen.
Daddy, it's the Mona Lisa.
Christmas. At ito naman kay Taysha, ang kanyang tortilla plain wraps.
Taking the whole
So, ayan, binabaon ng mga bata. Snacks nila yan sa school. Dito kami bumibili. So, ayan, snacks na ng mga bata. Dito namin binibili kasi maramihan. Para siyang pandesal. Pero pwede na rin pangkape. Ayan. Sa mga gusto. <laughs> You want that for Christmas?
Yeah. And I want it.
Christmas daw. Station. <laughs> How about drum set? For Christmas.
Yeah, it's a mini version of the Millennium Falcon.
Grabe mga kapatid, oh. Dragon fruit ang mahal. Yan yung tanim namin sa probinsya eh. 7.99. Mga ubas, dito rin kami bumibili. Kasi mura siya. <laughs> Maramihan pati. Tubig wise, dito rin kami bumibili ng tubig. Yan yung binibili namin. Sa isang linggo, nakakadalawa kami nito. 4 pounds lang naman siya. Yan, 4 pounds. Yan. <laughs> Yan ang iniinom ng mga bata for breakfast. Actimel. Station ni Sophia.
Yeah, I'm gonna drink them all. Drink one of them.
Ito ang kagandahan sa Costco eh. Free taste. Ang init. <laughs> So nice. Ayun mga kapatid oh, black label. Mura. Blue label, mura din. Gold label, green label, white label. <laughs> Mura.
Brown label.
<laughs> Brown label. Mura ang alak kaso bawal sa... Ayan, nagpapabili ng jacket.
Right, Cinderella or Elsa? You need to see if they've got Cinderella in your size.
So ayan si Mami, nagpapabili ng pajama sa kay mga bata. Ayan. Basta sa mga bata, sa pamilya, okay lang gumastos. Tsaka na ako bibili. <laughs> Kasi yung sa akin medyo mahal eh, TV. Ayan. Para sa mga bata. Ayan. Para sa pamilya, okay lang. Dahil love na love ko yung pamilya, kaya nga tayo nagtatrabaho, di ba, para sa kanila.
We've got lots of Christmas dresses at home.
So, ayan na.
Look at this one.
So, ayan na. Bumibilis na naman yung tibok ng puso ko. Kasi bayaran na. <laughs> Bayaran na. Kinakabahan na si Kuya Fredo ninyo. Ayan. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa. Kinakabahan na ako eh. Tumitibok na ang puso ko kasi bayaran na. Ayan, kinakabahan na si Kuya Fredo ninyo. <laughs> Dahil bayaran. Dito lang yung ano eh. Dito lang yung kinakabahan ako, yung puso ko. <laughs> So, yan mga kapatid. <laughs> Almost 200 pounds pinamili namin sa Costco. Ayan, punong-puno yung sasakyan. Ano na rin yan? Isa o isa't kalahati o dalawang buwan na naming kukonsume. Ayan. Salamat po.